Che, che, che. Aray ko, aray ko, sakit pa. Paul?
Gabriel!
Paul, ginsa na anhi diri, Paul?
Isa yun.
Ha?
Pero isa.
Nagunsa siya sa kuan? Isda.
Ikalit siya yung butong gapian ko sa imo ha.
Halika dito. Halika.
Nagdula siya sa isda. Tapos ang isda nimo.
Gudapon.
Mo yun na, hala kay dapo ra buhay pa ang mga fish gab gab.
Ay Kuya Jan.
Hoy, ngano anhi man ka here?
Kana.
Tatakas to, may ginagawa kami sa likod eh.
Kana. Kana.
Tama na oy.
Wala mo kabalo.
Hali na dire, ikaw ra isa. Let's go na.
It's.
Fish na siya, mapatay na nimo na suko na.
Sa daan sige ni mo to nga si Kakay nakakuan gid.
Abi kay kuan kay ngalo kay wala si Kakay ba.
Kay ba kasi nas Kakay.
Say babay ka na sa kanila.
Gali, wala nag-ayo mig mower sa likod.
Bye-bye.
Say thank you.
Bye-bye.
Wa siya gidala
Thank you.
Say thank you, ha.
cellphone?
Ay, Gina.
Wala.
Salamat po, nakatakas.
Uy, salamat ka. Di ba nakulbaan ko pa kay hay nay motor pa.
Nakatakas. Oh, dili
Oh, babay na, babay na sa.
Hala, sorry kay Auntie Gina.
Bye-bye.
Giyabo na yung mga isda.
Thank you, thank you pa. Halika, halika. Ay!
No, it's.
Halika na, halika na, halika na, halika na.
Let's go na.
I love you so much.
Bakit nakatakas ka? Ay, John Gabriel, ayoko ng ganyan, ha.
I
Tapos may motor ba?
love you.
Open yung gate sa likod.
John Gabriel. What happened? Bakit tumatakas? Magsasalita ka, sasabihin mo, "Daddy, go, go. Go, go, ano, P."
Sa?
Pero huwag kang lalabas ng gate.
Sa?
Eh kung may kumuha sa'yo.
I love you so much.
I love you, anak, pero huwag ganun, anak, at kabado si mami tsaka si daddy. Eh kung naano ka, nagip ka ng motor. Oo. Hindi ka naman lumalabas ng ganyan, ah.
I love you so much. I love you so much.
Oh, sige, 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 sige. Ano lang na aquarium si daddy. Bibili ng aquarium para ano, hindi ka nalalabas.
Sa? Sa?
Diyan, para at least may mga fish ka dyan.
Sa?
Ay, sa man ha.
I love you so much.
I love you, I love you, anak. Huwag ka lalabas ng ganun, ha?
I love you so much.
Saan lumabas to? Dito sa gate na to, doon sa kabila.
I love you so much.
Kilala ko na yung gate na yan, anak, ha?
Sa?
Hindi ko pwede yung ganyan, anak. Tingnan ko sa CCTV, paano ko na naman nakalabas.
Sa?
Maghugas ka ng kamay ko.
Maanay sa man ha. Ay, man Tita Kakay, Gab. Where's Tita Kakay? Saan si Kakay?
Hindi ko rin alam. Ano ka nandito?